Gabi. Hapunan ni Ate na Ben. Maghahaponan na. Andan mo ko ng ano nito, Ande.
Okay po.
Toothbrush.
Okay.
Tulala na naman si ate. At tulala na naman. Kunti lang, Andy, ha, ang ano.
Okay, alam ko na.
Huwag madami kasi maano ito eh.
Bilis talaga mag-charge ng charger. Ayun na. Meron nilabas na si Mayora. Educational assistant. Ba, ngayon lang oh. Register ka pa.
Register mga kapatid.
1 minute pa lang oh. Sakto-sakto.
Ewan ko ba bakit di niya ginagrab yung mga ganyan?
Ma. Ma. Ma.
Tawagan mo lang si mami mo. Yun lang.
Pwede pa mag ano? Pwede pa Lagay?
Because I'm gonna ask mommy something.
Wait.
Kung may pasok siya sa May pasok siya sa.
Saan ka pa na lang? 1 minute ago lang. Ako.
Ma.
Open mo.
Uuwi siya ngayon, Andy. Tapos, hindi na siya uuwi kasi duty niya maghap, ano, straight daw siya.
Open mo na. Si Raya Kayer, bakit di mo yan oh?
Di
Ba, sila dyan. Sila, kahit di mo na ilagay dyan, pwede kayang-kaya nila yan.
Di na.
Di na ba, ano?
Di na available.
Hindi na agad. Ang bilis. <laughs>
Ang ginagawa kasi ng link ni Mayoro, and on and off.
Oh.
Abangan nyo mamayang madaling araw. Ganyan ang technique nila.
May araw na siyang binibigay. Sa 4 na araw na yun, dapat nakapag-lodge ka. Kung hindi, hindi wala. Useless. Hindi naman ang internet ang problema. Yung link nila. Kaya ang dami nagreklamo.
Hindi ko pala na-chat si Manay Bilya kung madadala, makabili siya ng lamo.
Susunod. Bakit kaya hiring ang BJMP?
Applyan mo.
Yoko.
Gusto naman ni tita mo na, di ba mag-apply ka doon?
Kilala ko to.
Anong hiring sa kanila?
Malamang. Bureau Jail Management. Office.
Applyan mo.
Mag-exam pa ako nun.
Sabi mo, hindi ka na mag-ano.
Hindi. Mag-exam pa ako penology po.
Diyan naman si tita mo eh, magpabakir ka.
Hindi. Hindi yan. Ang mga lalaki ang inaasahang makapasok sa mga ganyan. Kasi pabago na yung sistema ng loob ng government.
So, ginawan ko nga ng higaan yung batang may idol sa akin.
Ang sinasabi ni Cass? Layo-layo na sila. Gawin ko.
Nang? Ay, Tamara, abutin mo nga yung gamot ni Nabing.
Pag talaga na paayos ko yung ano. Wala na. <laughs> Hindi na. Wala akong makita.
Ano?
Isang subo na lang. Ubos ni ate.
Saan yung ano nyo? Suklay nyo, mama.
Sa bag.
May suklay dyan, Bi.
Tulala ka na naman.
Eh, okay. Asan yung Sanrio na nakita ko dito? Did you see? Did you saw any Sanrio?
Ano na? Nangalay na ako, bebe.
Baby?
Nangalay na ako.
Ito pag kinakausap, ayaw sumagot man lang.
Di ko alam.
Isang subo na lang to, oh, bebe. Isang subo na lang.
Pwede na lang magsabi para hindi na paulit-ulit.
Ano?
Alam ko na kung nasan.
Pag tinatanong ka kasi,
Ito!
ano?
Ito ba?
Ano?
Rexona ko?
Sanrio!
Na?
Uy.
Magtatali ako ng hair.
Tapos mababasa yung damit mo. Magtututbrush ka pa eh.
Hindi, wala kang ano, tali ng hair. Henry.
Meron, nasa laro. Naglalaro na siya ng cellphone eh. Kala ko nahiram na yung cellphone.
Uy, sino ka dyan? Visitor? Sino ka po?
Diretso sa
Sino ka? Bubita.
Ito na bin.
Asan yung Sanrio na inabot mo kahapon?
Ano ito?
Pakainin mo, huwag mong buhatin. Sarap na yung tubig mo.
Cut na ba ako?
Tubig.
Picture ako.
inom siya ng gamot niya para hindi siya magsumpungin ng pagsisisor. Ay! Bilang pa naman yan. Hindi pwedeng mabawasan ng isa. Kasi bilang yan. Pag nabawas yan, nako. Hindi pwede.
Si Kimo, pwede rin. Ay, di pala butante si Kimo.
Hindi. Makasarili yung isa eh. Diba? Imbes na sinabay niya na yung kapatid niya. Sarili niya na lang inisip niya.
What do I want? Basta
<laughs>
Tamad, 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 tamad.
<laughs> Napupunta na ate sa salamin ko yung ano? Hmm? Magtututbrush ka. Mawawala yan, oh, na ano mo sa dila. Maano yan. Hmm. Huwag mong kagatin, bebe. Kasi pag kinagat mo na naman, hindi tayo makaano. Para matanggal yan, bebe, na ano, bula sa bibig mo. Hmm. Tingnan mo. Para matatanggal yung bula sa bibig. Kaya gusto ko, ano, ah. Yan na. Para hindi mo malunok yung bula. Ha? Hmm. Yan na, ah. Ah, ah. Ha? Ah, tila dila, ah, ah. Hmm. Yan, dila. Ah? Ah? Ah. Uy. <laughs> Ah. Ah, patingin ng dila. Ay.
Ah.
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 Ay. Patingin ng dila, ah.
Let's go, my love.
Ah. Hmm.
Let's go upstairs.
Ah.
Hmm? I know you are done. Eating na.
Ito ma, oh.
Ah. Ah.
Ito yung sinas...
Ah, dali. Ah, ang dila. Hmm. Ah. Di natin malinis ang dila ng maigi. Ah. Patingin. Hmm. Ah. Ah.
Bebe.
Eh. Review tayo.
Ah.
Review tayo sa tomorrow's test.
Ha? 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 Ha?
Review tayo. Ano ba yung mga ano?
Ha?
Di ba bukas ay...
Ha? Patingin na.
Ay, tumagal pala.
Patingin, ah.
Mape.
Hindi natin matatanggal ang maigi yan. Uy, may puti-puti pa ang dila, ah.
Mape EPP. Wala tayong math book.
Ay.
Wala kamo tayong math book. Wala.
Patingin. Patingin ang dila, ah, ah.
Hindi yung notebook ah. Tapos na ako mag-review sa ba? Ang dalawa yung
Thank you. Thank you po sa panonood. Love you. God bless.